Ustad, ano pong dahilan ng na sinasabi na makruh ang ganitong klaseng pagtulog?
Okay. So ang dahilan kung bakit makruh o di kaaya-aya ang pagtulog ng nakadapa, minsan ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nakita niya ang isa sa mga sahaba na natutulog na nakadapa. At ang ginawa niya ay parang sinaway siya sa pamamagitan ng
Tabig. Pagtabig.
O pagtapik ng kanyang paa para sa ganun mag-iba ng posisyon.
Paa.
Pagkatapos sabi niya, inna hadhihi dij'atu yubghiduhu Allah. Ibig sabihin, tunay na ito ay pamamaraan ng pagtulog na kinapupuutan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. At sa ibang narration, bakit ito kinapupuutan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Subhanallah.
Dahil ito ang pamamaraan ng paghiga ng mga ahlun nar, ng mga mananahan ng impyernong apoy. So sa atin, anumang gawain ng mga taong mananahanan ng impyerno, sinasalungat natin yun. At yan ay ipinagbabawal ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kung dadalhin natin ang issue sa medical o medicology na usapin, kumbaga sa siyensya, ay may mga eksplanasyon ng mga dalubhasa dito, ng mga doktor dito, kung bakit disadvantage ang pagtulog ng nakadapa. At yan ay dahil sa nahihirapan yung ating katawan, yung ating paghinga, naiipit kung ano man yung nasa loob natin o ano man katulad nito. So, hindi maganda at hindi nila nirekomenda ang pagtulog ng nakadapa. Kasi ito ay magdudulot ng hindi kaayusan at hindi kabutihan sa katawan ng tao. So, lahat ng sunnah, mapapansin natin, lahat ng sunnah ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ito ay mayroong malaking ambag at malaking kapakinabang sa tao kapag ginagawa niya. Bago pa na-discover ito ng mga doktor, ng mga dalubhasa, ng mga scientist, ay una na itong patnubay na nangyari na noon pa man sa panahon ng Propeta sallam, more than 1,400 years ago. Na isa-isang Muslim na rapat na pagtibayin niya ang pagsunod sa sunnah ng Propeta sallam dahil ito ay nakakabuti sa kanya dito sa mundo, higit lalo sa kabilang buhay. But the focal point kung bakit ito ay pinagbabawal, dahil sa ito ay kinamumuhian ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dahil ito ay pamamaraan ng paghiga ng mga ahlun nar, ng mga mananahan ng impyerno apoy. Naway, huwag tayong ibilang ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa mga taong katulad nito. Subalit kapag may mga pagkakataon na hindi maiwasan, especially kapag nakatulog ka na at na sinubukan magtulog na hindi sa ganung posisyon, tapos hindi mo namalayan habang natutulog ka ay nakadapa ka, walang problema. Kasi hindi mo naman ito intention na gawin. Okay? Kaya narapat na iwasan ng isang Muslim habang na siya'y nasa kamalayan na gawin ito. Subalit ang hatol dito, ayon sa ibang mga ulama, ito ay Makruh. Ito ay di kaaya-aya. Subalit, kahit pa ito'y makruh, since na nakasalalay dito ang puot ng Allah subhanahu wa ta'ala, di ba? Mas mainam na ito ay iwasan. Upang sa ganun ay maging ligtas ang isang Muslim, maging ligtas tayo mula sa anumang bagay na kapuot ng Allah at galit ng Allah subhanahu wa ta'ala, at ay tayo mapabilang ika nga sa kung anumang nagustuhan ng Allah. Kasi ang kabaliktaran nun ay nagustuhan ng Allah subhanahu wa ta'ala, yung kabaliktaran na gawain na yun. So hopefully meron tayong natutunan sa katanungan no, inshallah, at no, sa ganun ay meron tayong maisabuhay mula sa mga sunnah ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jazakallahu khair.
Jazakallah khair, jazakallah khair, Ustaz.